Ang ganda naman ng eksenang to. Isang babaeng hindi kayang iwan ng lalaking mahal niya. Ang malas ko naman, ni hindi ko naramdaman na ginawa mo sa akin yun.
Dahil kahit kailan, hindi mo ako binigyan ng halaga, Roberto. Pero si Felix, siya ang sumalo sa akin nung iniwan mo ako sa altar. Ginawa niya ang lahat para sa akin. Binigyan niya ako ng bagong buhay. Pati yung kasalanan niyang hindi niya sinasadya. Inako niya, nagpakulong pa siya para sa akin para hindi na ako mahirapan. Grabe na yung nangyaring paghihirap kay Felix, Roberto, kaya please, pabayaan mo na kami.
Gago ba ako, Melissa? Ha? Gago ba ako? Ang dami kong hirap sa'yo. Tapos basta na lang kitang ibibigay kay Felix!
Pabayaan mo na si Melissa! Ako na lang harapin mo!
Ah, ikaw talaga ang harapin ko! Dahil balakid ka sa amin sa buhay ni Melissa!
Kung gusto mong barilin si Felix, ako muna mapapatay mo.
Talagang mahal mo yung lalaking yan, ano? Pwes, kailangan siya mawala. Ano? Ah! Mainitay niyo! Habulin niyo!